Nandito tayo ngayon sa bus terminal sa Marikina. So ipapadala na nga natin itong ating motorsiklo pauwi ng probinsya. So kung kayo po ay may balak na umuwi sa probinsya guys at gusto nyo dalhin ang inyong mga motorsiklo pauwi, so ito na po guys, no. May isang bus company dito sa Marikina, no, sa terminal na nag-accommodate ng inyong mga motorsiklo. So shout out pala dyan, no, sa mga staff ng isang bus company na tumutulong sa pagbubuhat at pag-aayos ng ating motorsiklo para maikarga sa compartment area. So ang kagandahan nito guys, ay kasyang-kasya nga yung ating motorsiklo sa compartment. So kung gusto nyo din magpadala ng inyong mga motorsiklo, kung gusto balak kayo umuwi, so inquire lang kayo sa kanila guys. At maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang yung ating short video. Shout out sa inyo dyan at magbabakasyon muna kami. <laughs> Yung motor ko lang pala, hindi ako kasama. <laughs> So shout out, shout out sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong support.